Partner. At upang talakayin natin, partner, yan, yung Global Handwashing Day, abay meron po tayong makakapanayam para ipaliwanag ito at bigyan tayong mga kaalaman sa pag-aalaga ng ating kalusugan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Siyempre makasama po natin sa kabilang linya si Mr. Nix Hipolito, ang Program Operations Manager po ng Manila Water Foundation. Magandang araw po, Mr. Nix.
Hello po.
Magandang magandang hapon po, Sir Angelo and Miss Gia.
Mhm.
Wash up, wash up. Yan po ang pagbati ng Manila
Wash up, wash up.
Ayun.
Water Foundation ngayong Global Hand Washing Day.
Washing day.
Iyo.
Maraming salamat po sa pagkakataong makapag-ere, no, ng ating
Mm.
Mhm.
paalala ng wastong paghuhugas ng kamay.
Mm.
So, nag-a-agree po ako doon sa inyong mga sinabi kanina, no, na ito po ay actually pagpapaalala lagi, no,
Mm. Opo.
Mhm.
consistently na nire-remind natin ang ating mga kababayan sa pamamagitan ng inyong mga programa at ng programa din po ng Manila Water Foundation para po tuloy-tuloy nating maprotektahan ang ating mga sarili mula sa mga germs at viruses na unfortunately po ay ang mga causes or sanhi ng mga pagkakasakit.
Mhm. Mhm.
Ayan. So, andirito po ako sa Marikina City.
Ay.
Katatapos lang po ng aming on-site celebration
Yun.
Oh, oh.
ng Global Handwashing Day. Kasama po si Marikina City Mayor Maan Teodoro, Department of Education, at iba pang mga partners, ang PAMET, no?
Mhm. Mhm.
Philippine Association of Medical Technologists, at saka ang Philippine Red Cross.
Mhm.
Ayan. So,
Ayun.
Ayun.
nagsama-sama po ang mga organisasyon na ito at ang aming valued brand partner para po maihatid, no, ang mensahe na dapat nating pangalagaan ang ating kalusugan. So we'll have to be always safe against germs.
Ayun.
Ayan.
Yun.
Siyempre talagang napakahalaga ng kalusugan.
Oo naman.
Health is wealth, ika nga, Mr. Nix, ano?
Totoo.
Mm-hmm.
Oo, at Sir Nix, ito pong tema nyo po ngayong taon ay yung, yun nga, yung wash up, wash up, mga katubig, ano?
Wash
<laughs>
Napakaganda.
up everyone, ganon.
Oo, wash up
Yes.
<laughs> Ganon dapat bumati
everyone. Oo,
Wash up, wash up.
ngayong araw. <laughs> Wash up, guys.
oo.
Correct, wash up, wash up. Hindi lang
Ayun.
<laughs>
ngayong araw, kundi sa
Opo.
Lagi.
pang-araw-araw, sa buong taon at lagi.
Oo.
No?
Mhm.
Gusto ko lang po i-clarify, ano, na ang tema po this year ay Be a Hand Washing Hero.
Be a hand washing
Oo.
Ito po ay yes, Be a Hand Washing Hero, at ito po ay naka-align sa global organization, ang
hero.
Mhm.
tinatawag ay Global Handwashing Partnership. So, hindi lang po sa Pilipinas ipinagdiriwang ang Global Handwashing Day, pero ayun, sabi naman po, global, so buong mundo.
Mhm. Mhm.
So, makikita nyo po siguro sa social media yung mga iba't ibang selebrasyon.
Yun.
Naka-highlight lang po yung October 15, pero dapat po talaga araw-araw ang wastong paghuhugas ng ating
Tama. Tama po.
Mhm.
Mm.
mga kamay.
Oo, yun nga eh, Sir Nix, siyempre, simpleng ano lang to, paalala, 'di ba?
Ayan.
Oo.
Akala natin na maliit lang na ano ito na gawain o hygiene, pero
Yes.
Totoo.
malaki ang epekto nito, ang impact nito sa ating kalusugan mga Pilipino.
Mhm. Ang paghugas ng kamay hindi lang before and after kumain.
Oo, napakahalaga.
Yes.
Oo.
Oo, Mr. Nix, meron po ba kayong maaaring maibahagi sa amin na konkretong halimbawa o
Oh.
Mhm.
datos na nagpapatunay dito na talaga namang ang paghuhugas ng kamay ay nakakapagligtas ng buhay?
Yes, well, titingnan na lang din po natin sa health, no, sa status ng pagkakasakit, no. So, tama yung report niya po kanina, no, na it's seasonal dahil dala siya ng panahon, at napatunayan na po ng Center for Disease Control sa United States po na ang proper hand washing ay isa sa unang depensa, no.
Mm.
Simple na pamamaraan at imagine, sabon lang po at malinis na tubig, matatanggal na po ang mga germs na magiging sanhi ng mga sakit. So, wag na po nating antayin na tayo magkasakit pa bago natin maalala, no, na yung wastong paghuhugas nga ng kamay. So sa sabon at saka tubig lang, safe na po tayo, no? Bago pa tayo magkasakit, bago pa tayo bumili ng gamot, bago pa tayo ma-ospital, no? So yeah, over the years, napatunayan na po talaga yan, no?
Mm.
Scientific po that proper hand washing can really prevent diseases from spreading.
Mhm.
Yun, so wag na tayong lumayo, di ba, nung COVID, no, na pandemic, yun po ang laging paalala ng ating Department of Health.
Mhm.
At hanggang ngayon naman, no, sa iba't ibang mga sakit, dahil sa may bago tayo ngayon, di ba, flu-like na
Mhm.
Influenza-like.
mga diseases.
Mhm.
Yun.
Yes, influenza-like. And then even yung hand, foot, and mouth disease that unfortunately, mga bata po yung apektado nito, no?
Mhm.
At yung mga common coughs, colds, yung mga ubo, sipon, sore eyes, no?
Mhm.
Diarrhea, no? Yan po ang mga sakit na naidudulot kapag hindi po malinis ang ating mga kamay.
Mhm.
Yun.
Eto nga sir 'no, bilang every year po natin sineselebrate ito nga GHD o Global Handwashing Day, paano niyo po siya, pwede niyo bang i-share paano niyo po siya ini-implement itong programa na ito taon-taon, lalo na po sa mga school, pati na rin sa ibang communities at iba-ibang lugar dito sa Pilipinas?
Correct. Tama po kayo. Ang Manila Water Foundation po ay may tinatawag na Wash Paaralan at Wash Pamayanan. Yan. Yan po ang aming masasabi kong software po, no? So it's a hygiene education session na kung saan nagsuspend kami ng 1 or 2 oras kasama ang mga mag-aaral kung ito ay Wash Paaralan or mga barangay residents, no, pagka Wash Pamayanan naman. Pero pareho lang po na ang ating objective doon sa Wash Paaralan sa Wash Pamayanan ay yung pagre-remind, no?
At syempre, hindi lang siya sa software, kundi dapat may hardware din. Kaya po, pagkatapos po namin mag-wash paaralan at wash pamayanan, dapat po may pabaon. So may hygiene kits po kami usually na binibigay sa dulo ng aming mga wash paaralan at wash pamayanan sessions para ma-practice po nila yung habit na aming pinaaral sa kanila.
Yun.
So kapag kami ay nagpapaalala ng wastong paghuhugas ng kamay, dapat mayroon kami ibibigay ng mga sabon. Sa ibang mga wash paaralan sessions po, nagbibigay din po ang Manila Water Foundation ng mga timba, ng mga balde, no, at saka mga water containers para po ma-enable yung habit na yun. At ayun nga po, so meron kaming mga on-site activities. Kaya po dito, nandito kami sa Marikina Elementary School. Nagpapasalamat kami sa paaralang ito dahil sila po ang nag-host nitong aming event ngayong araw na to. So may on-site activities at may online activities din. So sa mga nakikinig po, punta po kayo sa Facebook page ng Manila Water Foundation. Meron po kaming simpleng pa-quiz doon at may pa-premyo po. So that we can reach more people through social media, yung pagpare-remind po ng Global Hand Washing Day. So meron kaming off-site at saka or online activities at saka on-site activities. Yan po.
Ayun, ayun. Partner, ito nga, ito naman po Sir Nix, ito ay siyempre maraming kababayan natin ng iba sa ibang lugar nagiging problema yung tubig.
Mhm. Mhm.
Siyempre, paano nila mapapanatiling malinis?
Mhm. Hirap ang access, oo.
Hirap ang access. Yung iba ay nagrereklamo, madumi pa yung tubig, ano?
Marumi yung tubig o yung iba walang access at all.
Oo, may mga lugar po na ganyan na hirap pa rin sa malinis na tubig, Sir Nix, ano?
Mhm.
Paano po ba tinutugunan ng MWF ang mga ganitong hamon?
Opo. Tama po kayo, no? Unfortunately po, marami pa pong lugar sa Pilipinas ang wala pa pong access. At gustuhin man po ng Manila Water Foundation na tugunan yun lahat, hindi po namin kaya. Kaya po meron kaming mga valued partners po na tumutulong at nagdo-donate po sila para sabay namin na i-implement, no, or isasagawa yung mga WASH projects na ito. At yun, pwede ko na rin sigurong imbitahan ang ating mga tagapakinig kung gusto niyo po na makipag-partner sa Manila Water Foundation sa mga WASH projects, no? So proper hand washing, ang ginagawa po namin dito ay nagko-construct, no, ng mga hygiene facilities. At may iba pa kaming programa na nagpo-provide naman ng refrigerated drinking fountains or RDFs, no, para sa malinis, malamig na inuming tubig sa ating mga campuses. At may programa din po ang Manila Water Foundation na inaayos po yung internal piping ng isang paaralan. Dahil po minsan yung water pressure hindi na po umaabot, no, sa third floor or sa fourth floor kasi nagre-renovate po, no, sa mga campuses. So ang MWF po ay naghahanap ng mga partners para matulungan sa naayusin yung network ng isang campus, no, para po masiguro na bawat mag-aaral ay may access sa tubig.
Yon.
Yun. Eto sir, panghuling tanong na lang po.
Yan po.
Ano po yung inyong personal na message para sa ating mga tagapakinig at tagapanood ngayong Global Handwashing Day?
Yes, maraming salamat. Ano? So yun, I will just echo the theme for 2025, be a hand washing hero. Napakasimple, napaka-straightforward, pero tayong lahat po ay inaanyayahan na maging bayani. No? So sa simpleng pagpapaalala po sa ating mga kapamilya, ito sa tulong ng inyong programa po, tayo po ay nagiging hero para po maihatid ang balita na dapat po tayo maghugas ng ating mga kamay. At kami po sa Manila Water Foundation, ang lagi naming paalala ay laging mag wash up, wash up! Salamat po!
Ayun.
Yun.
Oy, laging mag-wash up, wash up pa. Tama si Sir Nix, eh, hindi naman nila magagawa yan ng sila lang.
Tama naman.
Kailangan lahat ay magtulungan para maipakalat yung tamang
Mhm. Tama.
Exactly.
impormasyon sa tamang kalinisan. Siyempre, yung paghuhugas ng kamay.
Mhm. At itong paghuhugas ng kamay, hindi lang to for today ha, everyday to.
Mm. Oo.
Buong taon to, wag kakalimutan.
Gawing kaugalian na nga, ika nga yan.
Mhm.
No? Sir Nix, maganda.
Tama po.
Oh, maraming maraming salamat po uli sa paanyaya sa amin dito sa DWIZ Network News.
Mhm.
Maraming maraming salamat po sa pagbibigay paalala sa ating mga kababayan.
Mhm.
At din po at Happy Global Handwashing Day!
Happy Global Handwashing Day po.
Yon. O, huwag kalimutan, be a hand washing hero.
Hero.
Ayun. Yan po.
Wash up.
Wash up, wash up!
Wash up everyone.